Magandang araw mga ka-journey. Uh, para ngayong araw na to, gagawa tayo ng uh, fermented plant juice. Uh, para sa ating mga ingredients, uh, gagamit tayo ng madre de cacao, uh, malunggay, at ipil-ipil. At meron din po tayong molasses. At syempre meron tayong timbangan. Uh, dahil may ratio po itong, itong ating gagawin. Uh, bali, ang ratio po nito is one part of molasses is equal to two parts ng, ng ating mga gulay <clears throat> o ating mga dahon-dahon. So, ibig po sabihin, kung meron tayo one hundred fifty grams ng molasses, dapat meron po tayong two hundred grams, ah, three hundred grams ng mga dahon. Yung mga dahon na ginamit ko, madre de cacao, uh, madre de cacao, uh, ipil-ipil at malunggay. Uh, hindi, tinanggal ko na po siya sa mga dahon-dahon. Tapos make sure lang po, yung gagamitin po natin yung mga ayos na dahon, hindi yung mga contaminated na mga dahon o kaya yung mga may punit, uh, para ma-avoid natin yung contamination ng ating concoction. So, <clears throat> kahit madre de cacao, malunggay at ipil-ipil ang gamit ko. Uh, dahil ang madre de cacao at malunggay, sama na natin ang ipil-ipil, meron siyang mataas na mataas na nitrogen. So, makakatulong na nitrogen para pagandahin ang mga dahon ng ating mga halaman. Samantalang ipil-ipil, masasabing nagtataglay ito ng N P K o complete fertilizer. Dahil meron na po siyang nitrogen, phosphorus at potassium na kailangan ng ating halaman. Ang ipil-ipil din ay, nag, ay mayroong magnesium, calcium at iron. So, simulan na po natin yung paggawa. Sa isang container po, lagay lang natin lahat ng mga dahon. Bali, tulad na sabi ko, three hundred grams po to.
Make, make sure lang po na nakapaghugas tayo ng kamay, o kung hindi man, eh, gumamit po tayo ng, ng gloves para maiwasan natin yung contamination ng, ng ating ginagawa. Uh, mangangailangan din po pala tayo rito ng kaho, ng bato at saka ng net. Uh, mamaya sabihin ko po sa inyo kung bakit. Tapos pag nailagay nyo na po ito, lagay nyo na po yung molasses. Tapos halu-haluin lang po natin. Pagkatapos po natin mahalo, ma-distribute natin yung lahat ng molasses sa mga halaman. Lagyan na po natin siya ng net. Para, kasi po pagka na-ferment po natin to ng isang linggo, ibig ano po siya, magle-liquefy po siya. So para lang maging pantay yung, para po maging pantay yung ating pagpe-ferment, so lalagyan po natin siya ng net saka ng pamigat para mag-stay yung mga halaman ay mga dahon dun sa liquefied. Uh, Tapos takpan po natin. Uh, yung iba po, uh, nagtatakip sila ng Manila paper. Pero mas maganda po eh kung matatakpan na natin siya na hindi pumapasok yung hangin. Para maiwasan natin yung talagang contamination. Tapos i-store po natin siya sa store po natin siya sa isang mali, malamig na area na hindi nasisikatan ng araw. Kasi pag nasikatan siya ng araw, yung mga good bacteria uh, na gusto natin ma-achieve, eh, maaaring mamatay. Kaya i-store lang po natin siya sa isang place na hindi siya nasisikatan ng araw. Pero dapat medyo malamig. Tapos pwede nyo po siyang i-ferment for one week. Uh, pwede nyo na siyang gamitin. Pero mas maganda kung paabutin nyo ng dalawang linggo hanggang isang buwan. Kasi mas magiging mabisa po siya sa ating halaman. Tapos pwede po siyang gamitin pagkatapos ng isang buwan o sabihin na natin one week na naisipan nyo na na gamitin siya, pwede nyo po siyang gamitin pang spray at pandilig. Tapos ang dilution po niya, uh, yung twenty milliliters sa bawat isang litrong tubig. So make sure lang po na non-chlorinated water ang gamitin ninyo. Tapos pwede nyo po siyang gamitin uh, twice a week. Siguro mas pinaka, pinaka the best yung early in the morning or late in the afternoon. Kasi uh, bukas yung mga stomata ng mga dahon. So mas madali nilang ma-absorb itong organic fertilizer na ginawa natin. Tapos itong F F J, ito rin yun yung isang, isang, isang uri ng fertilizer na pwede natin ipamalit sa urea, urea na ginagamit ng ating mga kapwa magsasaka ng para palaguin, pabadahunin uh, ang, ang kanilang mga halaman. Pero since ang plano natin is gumamit lamang ng organic fertilizer, uh, kaya nag-i-start tayong gumawa ng mga sarili nating fertilizer. So, kung sa tingin niyo po, naging pakin, uh, may pakinabang po itong ginawa natin, just hit the like button. Uh, pwede niyo rin pong i-share para matutunan din po ng mga gustong uh, matutong gumawa ng ganitong klaseng fertilizer. Thank you for watching and have a nice day.